Ano?
Yeah. Hello, good morning mga ka-farmer. Ngayon ay mag-harvest tayo ng siling labuyo. Gumamit tayo sa ilalim ng itong dala-dala nating payong. Ito na lang yung ginawa natin sa ilalim na pangsapin. Tapos meron din tayong gunting pamputol dito sa bunga. Ibibinta natin ito. Yan. So ang sili na to, siling labuyo na to ay naitanim namin dito sa lugar na to pagkatapos naming mag-harvest ng ampalaya. Nung matapos yung ampalaya, tinaniman namin ng sili. Kaya ito na-harvestan na namin. So ito siya ay maganda doon sa mga nagninegosyo ng mga mayroong banana barbecue. Yan, mga ihaw-ihaw. Masarap na ano, dito tayo ma. Sige dyan ka. So sakto ito sa mga doon, sa mga nag-iihaw-ihaw. Pwede rin po itong gamitin sa mga suka. Lagyan ng sili.
Bali, ito may order sa atin na 3 kilo. At mamaya ihatid natin doon sa kanilang tindahan. Kasi yun ang trabaho, yun ang isa sa mga negosyo nila. Nagbibinta sila ng yung suka na may sili. Yan. Tapos nagbibinta rin sila ng yung chili garlic. O ano ba yun? Yan pa yan.
Abot na.
Yung kagandahan dito, farmers, sa ano, yung kagandahan po dito sa pagtatanim ng sili, hindi ito masyadong matrabaho na ano, no, hindi na to kailangan ng mag-spray, hindi na rin kailangan mag-fertilizer. In short, hindi na masyadong kailangan dito ng mga maintenance. Gagawin mo na lang dito, pag mahinog na siya, pitasin na lang at ibinta. Mas mahal ito, yung presyo nito mas mahal kumpara doon sa siling tingala, dahil nga isa sa mga disadvantage nito ay maliliit yung bunga niya, kaya pagdating sa pitasan matagal matagal pumitas ng bunga nito, kaya gumagamit kami ng gunting. Isa pa, magandang magpitas nito kapag tuyo na yung bunga niya. Para siyang pares din ng kalamansi na kapag pinitas mo na nabasa pa, kakaroon ng na moist pa siya, may chance na malamog o masira yung bunga.
Ito mo daw sa video mo, parang ganito. Dito ba? Tapos na tayo ka-farmer mag-harvest ng siling labuyo. Hindi na natin naubos. Iba may bunga pa. At dito, sa kabila nag-harvest din tayo ng sili, Taiwan chili. Yun doon sa unan, o yung tinatawag nila na siling tingala. Bibinta natin ito doon sa buyer natin. Tingnan natin kung magkano yung bayad sa atin.